Ayan mga katropa, dito po tayo sa Kabayunan, D R T Bulacan. At uh, dito po sa pababa ng ano, pinaka-sentro ng Kabayunan po dito sa Kabayunan D R T. At tingnan po natin yung sitwasyon ng mga dadaanan natin. Ayan mga katropa, napakatarik po nito. Uh, pangalawang araw po mga katropa rito na umuulan dito sa Kabayunan. At ito po, matunghayan natin, no? Yung mixer na na-aksidente, hindi po natin alam kung kailan po ito na-aksidente mga katropa.
Shoutout mo na, shoutout.
Uh, shout out sa driver ng mixer nito. Uh, diyan po talaga nagtuloy yung mixer. Kurbadang kurbada mga katropa yung ating dinaanan at uh, mapaka tarik ng lusungin natin. Dapat nilagyan na nila ng ganyan, no, pare, yung dadaanan ng tubig, ano, no, para yung ano, yung gilid ng karsada hindi makukuha, ano. Layong araw eh. Ako ngayon lang makakalusong dito, pare.
Bakit biglang serious mode?
Oh.
Kung regarding po yun sa gamot ng mga pasyente, na-prepare ko na po.
First time in the history. Ngayon lang ako makakalusong dito. Sa tagal ko na napupunta rito, pare.
Concern, sir, no?
Ay mga katropa, baba lang po natin yung ating karga. Ayan po mga katropa, at yung nilusong po natin uli kanina ay, ay, uh, natapos na rin po yung mga tinayo natin, yung dalawa. Kaya paahon po tayo mga katropa. Kaya makikita niyo yan kung gaano katarik po yan mga katropa. Yan o, pa, paikot pa. Mas matindi po yung dun sa may mixer, yung paikot. <clears throat> Matarik na, paikot pa. Yan o mga katropa, tignan niyo yan o. Tignan niyo yan. Sobrang paliko.
Thank you, Lord!
Uh, yun po, yung dalawang kurbada po na yun ang mas matinding ahonin eh. So salamat po sa Diyos at uh, nalagpasan po natin. Pero meron pa rin po tayong aahonin na uh, matatarik. Pero yung pong nalagpasan natin dalawa, yun po ang mas matindi. Uulitin ko po mga katropa, ito pong site na ating pinuntahan ay ang isa sa baryo ng D R T Bulacan, Kabayunan, D R T Bulacan. Yan o mga katropa, yun po yung mga ano, kabundukan, no. Yan o. Ayan o. Medyo maulan-ulan pa rin puro sa gawin na yan mga katropa. So nalagpasan na po natin mga katropa yung pinakamabigat na lusungin at ahonin dun sa ibaba. Ayan mga katropa, malapit na po tayo sa barracks dito sa Kabayunan.
Ngayon po mga katropa, malapit na po tayo sa ating barracks dito sa Kabayunan, kung saan po sila nananatili, uh, naninirahan sa pagtigil nila dito sa Kabayunan habang sila po ay gumagawa rito. Kaya ating mga katropa. Yan mga katropa, ah, natapos po natin yung mabibigat na daan dito sa Kabayunan. At eto na po tayo at malapit na tayo sa ating barracks para oh, makapagmerienda muna yung mga tropa. Kasi maulan at makainom po sila ng mainit na kape. Yan mga katropa. At shoutout nga pala kay Indonesia, yan oh. Yung ating magiting na driver na isa sa malakas ang loob. At nagtugma po sila ng truck na to. Yan mga katropa. Hanggang dito na lang po. Shoutout po sa tropang uh, eight three five. Uh, kay paring Romnick, kay paring Yok, kay Dionisio, Marvin, at sa lahat po ng crew nito, at shoutout po sa lahat ng mga trabahador ng Elcor. Mabuhay po kayong lahat at shoutout kay Rolando Trinidad, uh, R C T V, uh, sa aking bayaw na si Maki Bondoc. Uh, shoutout at sa aking pamilya mga katropa. Shoutout po. Ayun, mga, hanggang dito na lang. Bye. Ingat.
I know we're falling down.